Ayan guys, magbibigay ako ng pagkain ng aking aso kasi katatapos ko lang kumain. Ayun ay naghihintay na sila sa labas ng kanilang pagkain. Kasi hindi ko sila nabigyan kaninang umaga. Ayan guys, finish, finish. Ayan. Magbibigay na ako ng pagkain ng aking aso. Kawawa naman yung mga aso ko. Kailangan din natin bigyan ng pagkain sa tanghali. Tanghali at gabi, ako ay nagbibigay ng kanilang pagkain sa tanghali at sa gabi. Ayan, katatapos lang namin mag-lunch. Ayan, mayroong sabaw. Gusto nila yung may sabaw. Ayan guys, ito yung nakaantabay lang yung ate. Ayan. Kukunan na ito na nga natin ng ano, content. Ayan. Gutom na yung sila. Ayan guys, dalawa. Yung dalawa kong aso doon sa labas, bigyan ko ng pagkain. Bigyan mo ako ng konting tubig doon. Tama na. Hintayin mo doon ako. Kay Angel yung marami. Ito kay Angel, ito kay Yona. Ito kay Yona na ko. Ito ako na. Ito kay Angel ha. Ito kay Yona. Kay Yona to. Ito kay Angel.
Ma, tama ba yun yung mga
Ayan guys, ay, ayan ay tapos na kami kumain na meron akong content ngayon para sa aking tanghali. <laughs> Sa aking content na ngayong araw, ay, kahit ano na lang, i-video na lang natin yan para meron tayong content ngayong araw. Dahil hindi naman tayo maalis ng bahay. Dito na lang sa bahay ako magko-content. Ayan guys, ay tapos sa kain ng lunch, eh, maghugas na naman tayo ng pinggan. Ayan, ang ating mga estudyante ay tapos na rin. Ayan, see you later guys. Thank you for watching my vlog, Pingkaytv. Don't forget. Bye-bye. See you next video.